Nagpasalamat pud ta sa maestra nga bisan og na humana ang enrollment, gidawat paghihapon nila. Ali po day. Dili. O mao po ni siya grade 2. No, nadawat na po ni siya, gipa-enroll na po nato ganiha. Okay na po ba siya, ma'am? Okay na siya, na-enroll na.
Ah, okay na. Enrolled na siya, officially enrolled.
Sige ma'am, salamat kay ma'am ha. Atong gibalikan ang mga bata no na gusto in town nga mo eskwela ug pangutan-on nato ang ginikanan ani kung okay ra ba sa ilaha nga papa-enroll ang bata. Naabta nato si kuya no, nana ang iyahang bana og ba mao ni ang si Queenie 4 og mao iyahang mga anak. Ah, yeah. Eh, may buntag. Naami karon para nami ipahibalo sa inyo ha. Kay kato manggong time nga mianhi mi, ang mga bata gusto jud mo eskwela. So naay malumong kasing-kasing minghatag sa atoa nga gusto niya ipa-enroll sila. Okay ra ba sa inyo haya nga ipa-enroll ang mga bata nimo?
Ah, okay ra gi pa-enroll. Ang problema lang nga pag human sa enroll makasulod sa pag-eskwela, ang galastuon naman pod.
Pero okay ra man ka sa imo haya og ipa-enroll. Mao ni imong anak ya nga kuan grade 7.
Kina.
High school na ni siya. Sa paminaw nimo ma-enroll pa ka ni nga murag nagsugod naman ang klase?
Minaw na ko og diya sa Central Dumingag. Ah, sulayan lang.
Sulayan lang.
Oo. Kung dili na pod, sa sunod na lang siya eskwelahan.
Ah, sige, no. Og ikaw te, gusto man jud sa mga bata nga mo eskwela. Okay ra sa mga paeskwelahon nato.
Oh, okay ra.
So, day. Ang eskwela ta. Ha? Palitan ka nako og mga school supplies. Day sapatos. Day palitan mo ka nako og uniform.
Ano siya uniform?
Ana na siya uniform. Ang iyahang unsa may kulang na lang niya te?
Kanang panggamit sa eskwelahan jud.
Paggamit sa eskwelahan, mga bags, sapatos. Ipa-enroll sa nato ning duha ka.
Gagmay.
Unsa kay graduhan ni ani?
Mag-grade 1.
Ah, to.
Grade 2.
Ah, mag grade 2 na ni siya. Kani siya mag-kinder.
Oh, kinder pa.
So, ang giingon sa maestra nga pwede pa iapas. Ah, sige, mangadto taron pag ilis mo kay ipa-enroll nato ang mga bata. Dayon kani siya pag kuan sa kaning unsa kay paagi ani nga high school na ra ba ni siya no? Ah, kuyugan lang pud ta mo didto ug okay ra ba ma-enroll siya? Then ang iyahang mga Kuan ang iyang mga kaning kinahanglan mo jud ng card ani kay grade 7 man gud siya.
Na siya card kung niya wa man nakuha.
Hala, mao pod lagi.
Kuan kanang wala man may kabayad sa eskwelahan.
Kaproblema na ang birth.
Ang birth.
Sir, ang
Ang problema na ang birth niya.
Ang birth siya sa bata? Ano man, sir? Ay, mga naman niya.
Kuha sa inahan, dili man makuha kay layo.
Ah, mao ba?
Kinahanglan man gyud ang birth na diha sa grade 7.
So, maglisod jud siya enroll ya.
Oh, lisod din siya enroll kay ang birth niya wala.
So, gusto nimo mag high school day?
Oh.
Gusto na mo mag high school. Ya, unsa may mga kuan ani, ang birth certificate na lay kulang niya.
Kana gyud na problema.
Birth certificate, ang card na naman siya card, no?
Nga nasa iyang maestra.
Sige lang, ang una natong ipa-enroll ang kaning mga duha ka bata. So, pag ilis mo ron para atong ipa-enroll siya. Okay lang ka sa inyo ha?
Okay ra.
Ikaw ya, pa-enroll nato mga bata ron diya kaning mga elementary lang sa.
Okay.
Ah, sige ya, mag-ilis na mo ya ha.
Ah, ang kaproblemahan ang sakyan na mo.
Sakyan jud.
Ah, mangita lang tagkuan din, plitihan na nato.
Pwede.
Ah, sige. Ayan, nag-ilis na sinday. Ah, nagproblema in town nga ang iyang motor guba. Kay maora in town ni service service town nila hakutan og uling para mabaligya niya sa karong adlaw ah. Naguba pa jud. Na, ug unsa kay guba na ya?
Ay, spark plug yun eh.
Spark plug. Panalitag mong eskwela sila dire ya. Ma kuan na pud nimo, mahatod na pud ni sila.
Oh, mahatod.
Ah, sige. Mao ni pangita nila kuan no, pangita source of income nila, mangnanggi, magkuan og uling. So tigumon dari, kani tigumon. Na tigumon ani then himo og uling, makasapi-sapi sila. Ah, maadto na mi sa eskwelahan, ma'am, para mapa-enroll na jud sila. Gikuyog na mo, gikuyog po dai si ni ate ang iyang kamanghuran. Og ya, pa-enroll sa mi ha. Kuyugon sa nako sila para ma-enroll. Ah, sige. Tara day. Og maangkas lang dire ang ilahang ang muang kuan, maghabal-habal lang mi. So, nanami karon no, og na dari mi magpa-enroll na mi kang ma'am. Nana ko sa eskwelahan no, og mananghid na ni ma'am kung okay pa ba ma-enroll siya. Ma'am, good morning, ma'am. Kaning nami tabangan dari, ma'am, ba nga gusto na mo ipa-enroll. Okay ra ba siya ma-enroll, ma'am?
Okay ra, okay ra.
Apas pa.
Maapas siya, ma'am. So nagpasalamat ang dako no kay ma'am nga ang bata pwede pa dawaton pa ang iyang pag-enroll dari. So daghang salamat, ma'am, para ang gusto mo namo nga maka-eskwela, makatabang mo gamay sa mga bata kay gusto jud kayo eskwela. Og salamat day kay no kay si ma'am okay siya iyang muapas pa ang klase. So magsugod na mi karon, ipa-enroll na namo ang maong bata. Daghang salamat, mama.
Ma'am, okay na po ba siya, ma'am? Okay na siya, na-enroll na.
Ah, okay na. Enrolled na siya, officially enrolled.
Sige ma'am, salamat kay ma'am ha. God bless. Salamat, ma'am. Ah, nakuha na niya ang iyahang card, ma'am, sa grade 6. So gusto jud niya ang maeskwela. Ang problema ani, ma'am, kaning ang iyahang birth certificate nimo day. Ang birth certificate. So mangita pa mig paagi, ma'am, kung unsaon pag-enroll niya sa high school kay gusto jud kay niya mo pa-enroll. Ana na mi diri sa daycare para ma-enroll pod ang anak ni Queenie nga isa. Ug dawaton pa ba ni siya. Karon na pa-enroll na pud ta sa daycare para kay kato si Ale Ale day.
Loli ko yan ang
Dili dili. Amo ni siya nga gusto mo eskwela pod og daycare niya unsa man lipay na ka ma kuan ro mo eskwela na ka. Sugod. Ha? Eskwela na ka dire ha. So nagpasalamat pud ta sa maestra nga bisan og na humana ang enrollment gidawat paghihapon nila. Ali po day. Dili.
Hindi.
Og mao po ni siya grade 2. Og nadawat na po ni siya, gipa-enroll na po nato ganiha. Sige nga mo day.
Stephanie.
Ah, Stephanie, then human, palitan ka na mo og mga school supplies. So ma'am, daghang salamat sa imong kayo, ma'am. Og naa mi karon enroll na ang mga bata. Salamat kayo, ma'am. God bless sa imo. Ah, sa ma'am Bibi, nabusog mo, nabusog. Ikaw, nabusog ka. Ah, te, nabusog ba, day?
Oh, salamat.
Ah, kaday. Ah, busog, ma'am. Daghang salamat, ma'am. Nabusog gid sila.